Hello, hello guys. So naa na pud ta, no, kanang kuan siya, based on my experience ni siya, guys. Kanang nakatesting mo anang namo gipalit. Tas ang tindahan ha, layo, layo pa. Karon wala kayo silingan. Tapos nairo. Nairo ba? Tapos ikaw mahadlok kag iro, hadlok ka mapaakan kay ang iro nagpaduol na sa imuha. Karon unsaon man nimo aron nga dili ka duolan sa iro, dili ka aw-awon ug di para dili ka mapaakan? Ako'y technique ana, guys. So, may, diba? Kaning atong kamot, gamiton nato siya. Ana lang, guys, oh. Ito. Ana lang na, guys, kana ba kanang gikan sa atong pumagko og kaning sa ikatulo nato nga finger. Karon anaon mo na, guys. Kusgon nimo, <laughs> anaon nimo na. Tapos pagkauman nimo ana, ha, labi na iro. Magana na sa imo. Ana, ana ani. Tapos ang kanang imuhang inya, tapos iana. Tapos kanang imuhang dila, guys, kita gamay. Gamay lang gyud siya mabilin. Gamay lang gyud siya, guys, ang ipagawas na. Na, lakaw lang gyud, guys, nga nag-ana ka. Dili na kadulo na sa iro. Oh, dapat ikaduhang teknik. Kunwari, nagunit ka og bato. Nagunit ka og bato pero wala kay gigunitan. Imuha lang kumuon ang imuhang kamot nga isa parang ingnon nga nagunit kag bato. Tapos dili na na mo ang iro kay mahadlok naman na siya, guys. Mahadlok na na, guys. Tuuhi ko, guys, mahadlok na gyud na siya, di na gyud na siya moduol sa imuha. Mao na. So mao na na ang akong ma-share karong adlaw, guys. Thank you for watching.